Hello guys! Welcome back to another vlog! Kanina guys, nag-vlog pala ako nung nagmukbang kami ni Daddy kanina sa baba. Nagluto kasi si Daddy kanina guys ng shrimp. Ang sarap! Tapos parang medyo spicy yung shrimp niya. And then, uh, pin, pin, we paired it with ano, uh, corned beef. So naisip ako magmukbang vlog kanina guys. So uploaded na yung vlog. Pero publish ko yon pin, prim, ano? Nag-premiere ako guys, tomorrow pa yon uh, mapapublish. So to M. Miranda, yun dai. <laughs> In-offer ko talaga yung vlog na yon sa'yo. Kasi nag-request ka sa akin, nag-message na talaga sa akin guys uh, a couple of days ago, asking me if I can do more mukbang vlogs because she's currently pregnant and that Uh, parang, syempre, yung mga first trimesters talaga natin guys na mga babae, pag tayo ay buntis, we, we hardly eat, di ba? So, meron tayong mga cravings na hindi natin malaman kung ano yun. So, nakakatulong daw sa kanya guys na manood ng mga mukbangs. And since ano, follower ko siya, uh, yung mga luma ko pang mukbang guys daw, yung sa Jollibee, nung kumakain ako mag-isa, yun, uh, parati niya yung pin, uh, pinapanood. Tapos, ewan ko, yung kumain, kumain pala ako ng lechon. Yung kaming dalawa ni Daddy, no, nagpunta kami sa, saan ba yon? Sa poblasyon. Ay, ang tagal na nun guys. Bakang, parang twenty twenty-one or twenty twenty-two pa yata yun. Ang tagal na nun. So, appreciate, I really appreciate sa ganong mga, uh, ano ba yon, comments sa akin na they appreciate my vlogs. Kahit na, Uh, lagay ko kayo dyan kasi nakakangalay. Uh, I appreciate my, my, my supporters na mga ganyan guys. So keep on messaging me guys kung ano yung gusto nyong iba, iba vlog ko. Um, meron pa, marami pa akong pending actually. Yung vlog ko dapat na mag, mag van tour ako, hindi ko pa nagagawa. Balak ko din sanang mag house tour. Pero parang alam nyo na eh kasi parati nyo naman nakikita yun sa mga vlogs ko. Pero pag-isipan ko pa guys kung ano. Kasi nga wala namang, hindi naman kagandahan tong bahay namin. <laughs> Normal lang talaga. As in typical na house lang talaga siya guys. Pero yun nga, uh, maraming salamat M for uh, you know, gracing my vlogs. And sa lahat pa rin ng mga taong hindi ko man ma-mention kayo isa-isa guys. Maraming maraming salamat po sa panunood ninyo sa, uh, sa mga vlogs ko, sa mga daily vlogs ko. And so today guys, as you can see, I'm still on R D. And uh, aalis kaming mag-anak kasi magpapagupit yung mag-ama ko. Balak ko din sana magpagupit guys, pero I changed my mind. Parang nasasayangan kasi ako guys sa buhok ko. Kasi nga, may mga araw talaga like ito guys. Bakit ako nagkakagaroon ng volume na ganito? Kasi last night, nag-shampoo ako ng Dove.
Hindi ko ginamit yung purple Dove, uh, purple na shampoo ko, but yung Dove ang ginamit ko. But yung conditioner na ginamit ko is the purple one. And then, hindi ko siya sinuklay. And then this morning, um, clinip ko lang siya ng ganito guys. So, pag, pag nag-half bath lang ako guys, kasi nga naligo na ako kagabi. Pag, pag ganun ko ganyan guys, ang ganda ng volume niya. Oh, tingnan nyo. So, okay na ako guys. I'm ready na actually. Hinintay lang namin sina Kuya and Papay or Ken Pai na dumating. Kasi dito daw sila, dito sila magla-lunch. Kasi nga dinamihan ni Daddy yung ulam, yung shrimp. Inubos niya talaga yung one half na kilo na bili namin kasi hindi naman kumakain si Kia ng ganun eh. So, um, marami pa yun guys. Actually, ininit ni Daddy at saka yung sabaw. Para pagdating ni na Kuya dito ngayon, maya-maya darating na yung mga yon. And then, after nilang kumain is aalis na kami. Pupunta muna ako ng Oxy guys kasi meron akong kukunin na pera. Uy. Kasi nga guys, happy ako kasi since twenty twenty-one or twenty twenty-two hanggang ngayon, ilang years na yun? Two, kung twenty twenty-one, two, three, four. three years. Hindi ko ginalaw yung savings account ko doon guys. Kasi nga, ang style kasi sa co-op guys, sa pagbabayad mo sa kanila buwan-buwan, a portion of that payment of yours will be forced sa doon sa savings. Ano ba yung force? Balig, kukunin nila yung portion doon sa binayad mo, ilalagay nila sa savings account mo. Without you knowing it, lalaki at lalaki yun guys. Kasi nga, hindi, hindi ka naman nag-check ng balanse mo. Kasi parang passive income ko lang yun guys. So kahapon, naisipan kong i-message din si Ma'am Marge. Hi Ma'am Marge from Oxy. Tinanong ko siya kung magkano na yung balanse ko doon, magkano na yung savings account ko. So umabot na daw siya ng mga, actually mga seven or six thousand na daw. So ang kukunin ko lang siguro mga four or five. Para meron kaming panggastos din sa bahay. And then ako na lang yung magbabayad para sa panggupit ng mag-ama ko guys. Kasi kawawa din naman si Kuya. Kung parati na lang umaasa kami sa kanya guys. Naawa talaga ako sa mga anak kong yon, sila Kenpai. Kasi sila lang talaga yung tumutulong na sa amin dito. So, uh, as my way of ano din, kung may pera ako, de, ako na lang. Magkano lang naman yung paggupit guys? three hundred fifty lang naman yon. At saka yung anak ko, ayan oh. <laughs> Yung ulitaw ko. Getting ready na rin si Kian. And suot niya uli iya guys yung binigay sa kanya ni Papay na, anong brand yan dan? Adidas?
Adidas.
Adidas na uh, parang, siya tawag na anak? Sweatshirt? Uh, parang siyang, inbot ko, eh basta, dry fit. Yan, dry fit siya na shirt. Si Daddy tapos na rin maligo, andun na siya sa baba. Hinihintay na lang talaga namin sina Kuya guys, kasi ako, wala naman akong pasok ngayon. Bukas pa yung pasok ko. So, oy, uli ng iyo kulong kay Gabre. Ay.
Wala, bukas pa yung pasok ko guys. And then, ano, uh, wala namang ganap tomorrow. Hindi kami aalis ni Daddy tomorrow kasi nga may pasok din naman ako. So, ngayon lang talaga, ngayon lang ako magkaka-time na lumabas din. Kasi timing din, R D ni Kuya today. Yun. So, yun ang ganap ko today guys. Um, for sure, magva-vlog ako mamaya pag alis namin. And para makita nyo uli yung Oxy. So, kung sino yung mga interesado na taga Cebu, uh, join kayo sa cooperative guys. Mas maganda, mas mainam yung pera nyo ilalagay nyo sa cooperative. Kesa uh, mangungutang kayo sa lending guys, my God, ni singko, ni pisong duling, wala kayo guys, wala kayo makukuha sa kanilang dividends. Whereas sa cooperative, um, ang dami nyo talagang perks na makukuha. Number one is, the interest rates nila guys is mababa lang compared mo sa lending. Magkano ba yung mga interest rates ng lending ngayon? eight percent, ten percent, yung mga ganon. Eh sa kanila guys, the most is two. two point five percent lang siya guys. Tapos, ano pa siya, compounded. Annually pa siya guys. So, um, mura lang talaga and at the same time, magiging automatic shareholder ka. A portion of your payment sa loan mo, kasi hindi kasi gagalaw yung account mo guys kung hindi ka maglo-loan. Not unless magpuput up ka talaga ng savings account, uh, time deposit, kasi marami talaga silang products. Pero pag gusto mong mag-loan, pwede sa kanila, I think fifty thousand yung minimum na first loan mo. And then, a portion of those uh, proceeds or payment mo na, sa loan mo is mapupunta sa shared capital mo and sa savings mo. So without you knowing it, magugulat ka na lang guys, tataas na pala yung ano mo, ang, ang, ang laki na pala ng ano mo, ng shared capital mo, ng uh, savings account mo, kasi nga nilalagyan nila a portion of those payments na, na binibigay mo. So di ba, yung shared capital ko yata ngayon na, nasa kulang-kulang na forty mil. Although nagsimula naman ako matagal na, twenty seventeen yata ako nagsimula sa kanila. But nevertheless, um, nag-grow. In other words, nag-grow yung pera ko doon guys. Hindi siya nasa stagnant. And um, unlike sa unlending na wala ka talaga makukuha. Dito, kapag ayaw mo na sa co-op, gusto mo na mag-withdraw ng funds mo, makukuha mo yung buong-buong shared capital mo guys without interest. So kung ano yung na, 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 naipon mo dyan na shared capital, yun lang talaga yung makukuha mo. O di ba? So, pero wala pa naman akong balak guys na umalis sa kanila kasi hanggang working pa ako guys, I will remain to be a member of Oxy Cooperative. So, sa mga interesado lang naman guys, uh, wala silang branch dyan sa Manila but marami sila dito sa Visayas and Mindanao. Pag-inquire lang kayo, i-google nyo lang Oxy, O triple C, tapos I. Lalagay ko dyan yung pangalan guys, okay? Mamaya na lang ulit.
Guys, time check, it's almost one o'clock. Uh, sina Papay kasi guys, it so happened when they were driving papunta dito, um, ng ano yung ano nila guys, yung gulong na uh, sa Bisaya pa guys, nagisi ba? Kasi itong motor kasi ni Kuya guys, pinagamit niya dati kay Butchoy and hindi yata masyadong, uh, ano ba yon? Hindi talaga na take care ni Butchoy, in other words. So kaya ngayon lumalabas yung mga sira niya. So andun sila Kuya guys, dumaan pa sila sa motor shop, pinalitan nila yung isang gulong, yung sa front na gulong, kasi hindi na yung magagamit kasi nga uh, nung nag-flat siya yata, na-flat yata siya, tapos parang may nakita silang may butas. Yon, may butas na yung ano, uh, gulong niya kasi nga sa kakagamit, um, wala, wala talagang maintenance ba nung, nung pinagamit niya to kay Butchoy, hindi nga man lang nalinisan ni Butchoy. Every, kahit every once a month lang, hindi talaga nalinisan guys. So, ayun ang nangyari. Nagkasira-sira na. So, medyo nadismaya talaga si Kuya and Papay ngayon guys. Eh, naintindihan ko rin naman sila where they're coming from. Kasi ikaw ba naman, you trusted that person uh, with your property. And then, hindi man lang nakuhang palinisan. Kung hindi mo pa pagsasabihan na, oy, linisan mo yung motor ko, hindi pa gagawin, yung mga ganung bagay. Kaya ngayon, maingat na talaga sina Kuya guys. And wala na. The trust is no longer there. Mahirap kasi guys pag wala na yung, hindi ka, wala na, hindi ka na, uh, ano bang tawag dun sa trust na yun? <laughs> Uh, wala, hindi, hindi ka nakampante ba na ipahiram uli yung mga gamit mo sa isang tao. So, yan ang pagkakaingatan natin guys. Kapag may pabor na binigay sa iyo ang isang tao, um, you take care of it na hindi yun masira. Kasi pag nasira yun guys, hindi ka na makakaulit. So ngayon, yan sila lang talaga hinihintay namin guys. Anyway, open pa naman yung Oxy. Mag, uh, they're gonna wait for me. Kasi matagal, uh, mara around three thirty or four pa naman yata sila magsasara. Eh nakapag-prepare na naman sila guys dun sa, uh, ano ko nga, withdrawal ko. So okay na yun. Okay, so I'll see you guys again. And ayan o, binan ko na uli. Kinilip ko na uli guys para mamaya pag paglugay ko nito guys, magiging bouncy na naman siya. And magiging uh, parang wavy na naman siya guys. Guys, so update kina Kuya. Andito na sila kanina pa, mga twenty minutes ago. And ano, andun na sila, tapos na silang kumain. And nag-off na rin ako ng P C ko guys, kasi bababa na ako. And ito lang yung pa-outfit natin guys. Kita ko sa inyo. So ayan, I'm wearing this blue na, light blue na, parang naka-padded na sleeveless, and then blue shorts. And then itong bag ko guys is from Mareng Nikki. Thank you, Mareng Nikki, sa pabag mo sa akin. And speaking of Mareng Nikki, makikita daw kami mamaya, guys, sa I T Park, sabi ni Papay. So marami kaming dadaanan today, guys. First is sa Oxy, and then mag-o-offer sila ng itlog sa Pink Sisters. Pupunta din kami doon. Mag-o-offer din ako, guys. Mag-send din ako ng mga petitions namin ni Daddy. Kasi malapit na kaming mag thirty-first wedding anniversary namin, guys, ngayong May one. So balak ni Kuya mag-photoshoot daw kami ni Daddy para i- ipa-frame yon and ilalagay dun sa, sa baba or dito sa kwarto namin.
Koy.
Ayan na sila. Yan ba siya magbalik ba?
Pwede ra S M City na lang ta
Magpagasolina ta after.
Asa sa nga top?
Ayan na sila, guys.
Why top dire? Dili say?
So, andito na ako sa Oxy.
Tulo gyapon.
Kasama ko sila. <laughs> After namin dito, guys, we'll go to Pink Sisters. Ano sa siya mo? Mag-C R dito ka. We'll go to Pink Sisters and then uh, mag-offer kami dun, guys,
Aw ang kuan lang sa. Oh.
ng ano, ng itlog. And then we'll say our petitions and then afterwards, S M C side kami para magpagupit. So yun ang ano namin, uh, biyahe namin today. And then baka matuloy, yun nga, makikita daw kami ng mama niya sa I T Park. So dito na kami sa Pink Sisters, guys. Tapos na rin kami mag-offer and mag-pray. So ngayon is, we will go to Ayala na lang, guys, kasi ang init, guys. Doon kami magpapagupit and then we'll go to I T Park. Diyan na yung dalawa. Ayan. Nandito na kami, guys, sa Ayala. Ayan. And magtatanggal na ako ng aking clip. Kasi I'm sure very kulot na to. Hmm, tingnan nyo. Ay, sandali lang, guys. Ayan yung buhok ko, guys. Nice kayo. Kulong-kulong siya, guys. Kulot-kulot siya. Para siyang naka-volume talaga <clears throat> yung hair ko. Kaso lang, gipaningot ko, guys. Kay perting inita. Ay, salamat. Aircon na. Ang init na sasakyan, guys. Hindi talaga kaya ng aircon ni Jag Jag yung aming minivan kapag ganito kainit. As in, uh, lumipat kasi ako sa likod, guys, kasi pinalipat ko si Kian. Kasi nga, may, nainitan na daw talaga siya. Kawawa din naman. So we're on our way to Maanyag uh, Parlor or Barber Shop. They're gonna have their hair done. Ako, guys, ma next, ano na lang siguro. Uh, next week na lang. Sweldo ni Kuya.
Kasi nasasayangan nga ako sa buhok ko, guys. Kasi ayan, oh. Kulong-kulong talaga yung hair ko. Oh. Oh, di ba? And gutom ako, guys. So baka, baka kumain muna ako. Baka kumain muna ako, guys. Kasi ang, ang ano ko, gutom kami. Actually, kami ni Kian. Ewan ko lang kay Daddy. Pero sila Papay kasi at Kuya, they just ate when they went to the house, di ba? So busog pa tong dalawa. Eh kami, gutom na kami kasi kanina pa kaming umaga kumain. Dami ding tao, no? Kahit Friday. Siguro mamaya marami na tong tao din. Ay, po. Ah, lamig. Ang sarap ng lamig. Ang sarap ng aircon ng Ayala. Ah. So guys, tapos na ako mag-order sa McDo. So I went with ano lang, parang chicken burger nila. Kasi nga guys, gutom na lagi ako guys. Pero yung kakain ng burger si Kian. Kasi mamaya pa kami kakain guys, pagpunta namin ng I T Park. Uh, kasi doon kami magkikita nga ng mama ni Papay. Pero gutom na ako guys. I need to eat. I need to feed. Gusto ko talaga yung buhok ko na ganito. Oh, mm, igat-igat guys ba? Igat-igat. Guys, andito na ako sa Maanyag. Si Papay wala pa. Uh, so napuntahan ko na si Kian. Eh kaso bawal siya kumain doon guys kasi nga ginugupitan pa siya. So eto na yung binili ko sa kanya. Coke Zero. And isang chicken sandwich na French fry, with French fries. Baka ubusin ko na lang itong <laughs> French fries guys kasi hindi naman siya kumakain ng French fries. So yung French fries is nilagyan ko siya ng coco, oh no, corn. Corn na powder. Para masarap. So kain muna ako guys. Ganda na ng Maanyag na parlor guys oh. Ganda ng palay. Ay ay. Ang ganda ng palighting nila. Ayan. Basta, ang ganda na dito. Tapos, separate yung barbers andun. Doon yung barbers. Dito yung sa babae. Diba? Bagong buhok niya guys. <laughs> Ayan guys, haircut done for sa mag-ama ko. <coughs> Si Kuya, si Kian, si Daddy. Sa amin ni Papay, next week na lang kami.
Or no, next next week. Pagkasweldo ni Kuya. With Charles and Keith. I miss Charles and Keith. So, papunta na kaming I T Park, guys. Labas na kami dito. Para, kasi andun na si ang mama ni Papay. Kanina pa siya nag nag-aatang, ha siya? Nag-aabang sa amin, guys. Kawawa naman yun. So, after namin kumain, siguro magko-coffee pa. And then, off we go. Kasi bibili din ako, guys, ng wipes. Wala na akong wipes. Kalimutan ko talaga magpabili kay Papay ng wipes. Gwapo naman yan.
Ngayon guys, kuya siyang buhok ba? Si sabi ko kape ba? Nung na ko eh.
Guys, so I T Park na kami. So, nagpark lang sila kuya dun, guys. Si kuya na naman yung nag-drive. And then kami ni Daddy and Kian, ayan. Andun sila. I'm using the cinematic uh, type of video, guys. Kasi gusto ko siya, kasi para siya naka-portrait ba. Parang ako lang talaga yung highlight. Ganon. And it's already six o'clock in the evening and magdi-dinner lang kami dito sa I T Park, guys. Kasama yung mama ni Papay. Ewan ko lang kung saan kami kakain. We'll see. So, andun na sila, nakapark na. Bukas work na naman ako. Work na naman. Ganun talaga ang buhay. Mas, mas better na to, guys, kaysa wala akong trabaho. Kasi paano na lang kami magsusurvive kung wala akong work? Ano na lang mangyayari sa amin? Diyos mio, Marimar. Diba? So ngayon, bakit pa ito yung dalawa umalis? Doon na sila daddy, pero sila kuya andito pa. Ayan o. Nagpark pa sila. Ayan. Lakad-lakad kami, guys. Punta kami sa Ayala Mall dito, sa Central Block. Kasi andun na daw yung mama ni Papay. Kanina pa actually siya, guys. Kasi meron siyang ka-meet up sa negosyo. And then, hinintay na lang niya kami kasi nagyaya nga siya na mag, ano, mag-dine out kaming mag-anak. Bait naman talaga ng ano ko, kumare. So, to kumareng, Maring Nikki, maraming maraming salamat sa iyong paunlak. Gabi na, guys, pero at least hindi na mainit doon sa sasakyan namin. Pero nasa, nasa ano kami, likod. <laughs> Si kuya yung nag-drive. Diyan na yung mama ni Papay, guys. Ayan, kumareng ni, ni Nikki.
Ano mo ko sa karon
Ha? Oo ba? Karon pa. Pero nakaari na kanak. Ha? Ha? Hala.
Ari na kayo.
Diri bitaw ang office ni mama.
Ay, nasa office mama niya.
So, doon daw kami kakain sa... Saan daw tayo kakain?
Gerry's Grill.
Gerry's Grill. So, doon kami guys.
Ah, that's right.
Yeah. <laughs> Hello, Dong. Ha? Namin. Ah, napis Kaya daw, oh. Kaya, unsa ni mo? Barbecue. Kami guys, mama ni Papay, si Kuya. Bon appetit. Tapos na kami kumain guys. I'm so full. So I'll end my vlog na guys kasi pauwi na rin naman kami. Maraming salamat talaga sa aming kumare, Kumare Nikki, for the treat. I'll see you guys again on my next vlog.
Hi, bye-bye.
Ingat kayo parati guys dahil ang mga kabit ay nasa tabi-tabi lang.